What's up guys? Welcome back sa ating another vlog for today. And good morning, good morning sa inyong lahat. Kamusta kayo guys? Yan! Fresh na fresh na naman tayo today.
Gugora na naman ang inyong Manang Jhing.
At aalis na naman tayo guys. Pupunta tayo ngayon sa Brenham. Dahil sabi ko nga birthday ng daddy ni David. And bakit ganyan ang kulay ng aking pisngi? Parang naninilaw. <laughs> Naninilaw siya dahil, oh. But anyway, ayun, bago tayo magsimula sa ating umaga at sa ating vlog for today, before we start guys, please don't forget to subscribe and share nyo na din kung gusto nyo sa mga friends ninyo. Appreciate ko yan. And syempre, huwag nyo kakalimutang i-follow tayo sa ating social media. Ayan, kung gusto nyo makita ang mga pinopost ko araw-araw. <laughs> Araw-araw talaga naman. <laughs> Hindi nagsawa. Hindi, talaga, pag marami akong pictures na nakuha, na araw-araw ko talaga yung post. <laughs> Siyempre, araw-arawin mo na lang naman, isahan mo lang, masawa naman yung titingin mga friends mo sa, ano mo, diba, sa Instagram and social media. So, isa-isa lang kada araw. <laughs> Charot.
So, ayun na nga guys.
Huwag niyong kakalimutan akong i-follow sa ating Instagram. Alam
Mga nakakaalam, ilalagay ko dyan ang aking Instagram. Yan, Jhing Hamons lang din yan guys. Same picture, same name. And syempre, ang aking Facebook. Ayan, Facebook. Eh, friend nyo ako dyan, no? Pero, huwag nyo na ako tawagan ng tawagan. Uy, ang daming tumatawag sa akin. Parang everyday nakakatanggap ako ng tawag from my subscribers. Ayan, so, huwag nyo lang akong tawag-tawagan. Pag di ko nasagot, ibig sabihin, busy ang inyong lola, no? So, isang beses nyo lang ako tawagan. Huwag naman yung sunod-sunod, no? At saka huwag naman kayo tumawag ng alas 5 ng umaga <laughs> dahil naghihilik pa ako niya. <laughs> So, huwag kayong tumawag dyan. So, alas 5 dito ng umaga, may mga tumatawag. Alas 4, my goodness, diba? So, nagigising tayo dahil yung ating cellphone na nagba-vibrate and maingay. Especially, sunod-sunod ang tawag, no? Huwag naman ganun, dahil, no? Huwag ganun, mga day!
dahil malayo ang ating trip, so magbabaon ako ng eto, otap. Ayan, binili namin ni Che kahapon sa may Asian store. Eto guys, etong cookies na to is yan. Mahal nito sa may Philstop. <laughs> Mahal nito sa Philstop. Pero sa ano siya, $2. So hindi na masama. Pero sa Philstop, medyo may kamahalan. Eh, favorite din to ni David guys. So yan. Favorite niya talaga tong cookies na to. Nung una ayaw niya kasi, ewan ko. Sabi ko kasi may gatas ng baka. Sabi niya, may gatas ba ng baka sa Pinas? <laughs> Siyempre, di ba meron? So, yon. 10 piraso to. Well, hindi pa to aabutan ng isang araw. Basta kay David.
May masiba yun. <laughs> Masiba. Masiba talaga.
Medyo parang kakaiba ang
Weather, magdadala ako ng jacket. Bango ng aming kubeta, no? Ngayon lang bumango. <laughs> Ngayon lang bumango dahil dito. Ayan, vanilla flavor. So, yan.
wala akong mahanap na jacket na manipis. Paano na yan, mga te?
Paano na to? Ay, bahala na. Uy.
Meron pala ako dito isa. Ito ang aking gagamitin. Kasi malamig daw ngayon doon, sabi ni David. Ang aking camera. Dadalhin ko din yung camera ko kasi alam nyo na, si Manang Jing ay mahilig mag-pictorial. <laughs> Para sa ating Instagram. <laughs> Para sa ating Instagram mga day, no? So yan, ready na. I think ready na tayo mga day. Ready na ang ating baon mga te. Ready to go rebels na tayo. So ayan, violet ang ating lagay. <laughs> Violet, no? Galing to sa mami ni David. Ayan. For that, maglagay muna tayo ng lotion oil para hindi tayo dry, diba? Dry na dry. So, yan. Nagplantsa ako ng buhok ko, guys. Oh, boom, panis, diba? Parang bumalik sa dating buhok ko kasi hindi na mahaba. So, doon guys, hindi pala ako magva-vlog doon kasi nandun yung pamilya ni David. Baka ayaw nila sa aking vlog, diba? Ayaw naman talaga nila sa aking vlog. And, ayaw nilang ma-expose. They are very, ano, very, anong tag dito? <laughs> A private person, yes. And, dalhin natin to dahil magpalipad tayo doon dahil ng mga, what's that?
Just some extra parts.
For your drone? Are you looking? We already have phones.
No.
Ay, the basket? Okay. Put mine there. I don't need this one.
Hmm?
I know how to apply this because I already tried it inside the house. <laughs>
Well, don't you want to fly it around, huh?
This one, I'm gonna apply this.
Yeah. Yeah. Let's get another sack for it. Yeah.
Nagpalipad ako na <laughs> dito sa bahay. Kung saan-saan lang napunta sa ilalim ng lamesa. Ambot. You go! I'm gonna off the lights. Off the lights. Oh, my eyeglass! Wait! My glass.
Get your old and new glasses.
Pinatay naman ang kanyang. Yeah, the old one. Saan na yun nalagay? Oy.
Leave the door open.
What if somebody's coming here?
So what? They can open the door.
Okay. Yan, tara na mga te. Gugoro na tayo. Bye-bye muna, house. Magbakasyon muna kami ni David. <laughs> Woo! Gugora na naman tayo. Ay, naipit, naipit. <laughs> Gugora na naman tayo mga te. Tara, at samahan nyo kami sa aming journey ni David. So, medyo malayo-layo. Oh my God, I forgot to get some pillows. So, I have something in my bag. Can you go back and get me one? Charot.
No, but you can. You can go back.
<laughs> No, I can't. I don't want. <laughs> See you later, mami. See you later na lang tayo, guys. No? Dahil mag-edit muna ako ng aking video dito sa aking cellphone. Sabay upload. And siguro yung gala namin ni Cheche sa, ano ba ngayon? Baka bukas ko yun i-upload or Monday. Tapos ito, upload ko to sa may, baka Tuesday na to, no? So, bye-bye muna guys.
Boom!
And many more. Hey! I knew they were up to something.
Now make a wish and blow out your candles.
What do I wish?
Another Kubota.
Cake! I wish for
You need You need a his and hers Kubota.
Wish for a pan of your own to stand on. Hey!
Yay! And you didn't blow your teeth out.
Yay! No, they stay in place pretty good.
Everyone, we are leaving now from here in Popsy's house and we're gonna go home because it's 6 p.m. here. Kailangan at malayo pa yung aming ito travel. So we're gonna travel like 3 hours to get there in Marble Falls. So everybody's gonna stay here and we're just gonna leave because malayo ang aming uuwian. So see you later, alligator. Bye, everybody.
Down.
Stand up, maybe. So guys, we're gonna stop here just to take a pictures, but it's cold.
Yeah.
Why did you flip it? No, I'm filming. So ayun, ang mga flowers, guys, sobrang ang ganda. <laughs> Wala lang, nagandahan ako kasi color orange siya. At saka violet yan. So makikita nyo yan pag pinost ko sa IG. Bakit ganito yung kilay ko? Hindi pantay, no? Ah, bahala na. Nakasurvive naman, di ba? Parang yung isa panot. Yung isa makinis ay ewan.
What's up, guys? Ayan, welcome back sa ating kusina. <laughs> Kararating lang namin, guys, ano, as in kararating lang namin from 3 hours na travel from Brenham hanggang dito sa Marble Falls. And ngayon is nagutom ako sa 3 hours na yun since marami akong kinain yun doon kasi nga birthday party siya. So marami akong kinain. Nawala din yun kasi nag-travel din kami ng 3 hours, diba? Mahaba-haba din yun, diba? Na 3 hours ka nakaupo. So, nagluluto ako ng something na makakain. And balut. Ayan, magmumukbang ako ng balut sa harap ni David. Yan. So, tingnan natin ang reaction niya, no? Pag nakita niya ang balot na kinakain ko.